Don't patronize me. But anyways, on that number, I felt like you really are all here to party! Kung saan ako tuturo, yun ang part na sasayaw at isasayaw niyo yung hawak niyo mga pailaw. Okay? Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Putang ina, concert performer si Akla. May command sa audience eh. Commanding, di ba? Okay. So, you can all take your seats. Kamay mong bumababa. Tapos sa dulo, pag mababa na yung kamay mo, yung isa isasampal mong gano'n. Ta, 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 ta. Ano ginaganon mo, tata? Tata. Okay, tate. Gaganon. Tan, tan, tan. Bumababa yung kamay. Tan, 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 tan. Pak! Kabila, yung kabila. Ulit. Ito yung bumababa, ito yung sumasampal. Harap tayo sa audience. Ito yung bababa, yun ang sasampal. Okay. 5, 6, 7, 8. Tan, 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 tan. Pak! One more time. Tan, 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 tan. Pak! Oh! Maganda yan kung may partner. Nanay, dito ka sa baba. Ikaw, kanina ka pa sampal lang sampal, makaganti-ganti man lang. Okay. Baba ka, baba. Harap ka lang sa kanya, harap, harap ka sa kanya. Ayan, pero upo po kayo. Ayan, ganyan. Wow, parang gustong-gusto talaga gumanti. Gigil na gigil! Ito na yung oras ng paghukom. Pero wag mo naman lalakas. Yung may lambing lang, yung gano'n lang. Tan, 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 tan. Tapos haplo, ha, ha. Yeah, ganyan. Okay. 5, 6, 7, 8. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Si nanay mo humihiga, gusto magpatira dito sa ano. Sayaw lang!
Ano pong pangalan niyo? Tay, harap po kayo. Ladies and gentlemen, please welcome Direk Laurice Guillen. Ay, si Ma'am Charo nasa likod mo. Yan ang nagpabumubuhay ng pamilya natin. Oo, pinuwitan mo eh. Si Ma'am Charo yan, pag yan sumulat sa pamilya mo, ewan ko na lang kung makasagot ka. Okay. Ay, nawala ka! Dito po na kayo. Dito, dito. Ano pong pangalan niyo, nanay? Kasi na-meet ko na yung mister niyo, si Tatay Elias. At saka kayo po si Marlene.
Marlene.
Pangalan pa lang, alam mo, chismosa na, no? May kilala ba kayong Marlene na hindi chismosa? Oh. Pero gaano na po kayo katagal nagsasama? Parang ang sweet-sweet nyo, yung bonding nyo, ang ganda-ganda.
44 years.
24 years. 44! Taray! Ano po ang susi? Ba't nagtagal ng ganyan? Eh, parang last, hindi talaga aabot ng 45 yata. Eh. Oo. Ito yung pag nag-check-in, maririnig mo yung ungol eh. Ang ungol na yung, mahal, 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 malapit na, malapit na. Ah, paalam. 44 years kahanga-hanga, nakaka-inspire. Ano pong susi?
Eh, talagang ganyan po ang mga pagka nagmamahalan o talagang yun.
Ano yung ganon? Talagang, ano yung ganon? Ano yun? Yun ang susi? Na ganon mo? Ano?
Hindi po, kapalaran po kami ang talagang, yun, talagang magka...
Ma'am Charo, parang ito ang next episode na ng MMK. Diba? Ikaw na, ka po. 44 years, pang ilang boyfriend mo si Sir? Feeling ko pokpok ka nung kabataan mo. Utang mo? Oo, ang baba na ng dede mo eh. Dalawa lang yan. It's either maluwag yung bra mo o talagang paggamit ka nung bata. Ano pong susi? Pang ilang boyfriend niyo siya?
Ah,
Uta mo, ang dami. Nagdaan sa'yo lahat ng miyembro ng Hukbalahap. Ano?
eh yun po, respeto. Actually,
Respeto, sinampal mo sa harapan ko kanina.
ano po, sa 44 years namin, sa totoo lang kasi Muslim siya, Katoliko ako. Siguro dahil sa, yun, pagmamahal at respeto, tinanggap na kami ng mga magulang.
Ang ganda, di ba? May pagkakaiba man ng relihiyon o ng pinaniniwalaan, meron pa rin isang bagay na pinagkakasunduan at yun ay ang labis na pag-ibig sa isa't isa. Ang ganda. Kiss mo siya. Paano mag-kiss yung senior citizen? Pati... Sige na, labas mo dila mo, tayo. Teka, teka lang, ang landi mo. Oy, binasa yung labi, sabi.
Yung mga bata, pag pinabasa ang labi, isang swipe lang, gano'n lang, oh. Simple lang. Pag matanda na, papunta na sa iguana yun. Okay po. Kailan kayo huling nag-kiss?
Ay, madalas po kang, ano, kinikiss niya ako dito, dito.
Nagsisex pa kayo, active?
Hindi na po, nagpipiano na lang.
Paano yung piano? Nasa tono pa. Ano eh, pag pinakamataas na yung tono, ting! Gumagano na. Ay, nakahawak pa tayo. Ah. Mabilis. Ay, patingin ng kiss, patingin ng kiss. One. Yung, sa lips. Patingin. Sabi ni tatay nung kumisan, "You're very sweet. Thank you very much because your presence, your love for each other, you guys are blessing us all here tonight." Binibless niyo kami ng, ang ganda sa paningin, di ba? Ang ganda sa paningin, nakaka-good vibes. It's not every day, it's not all the time that we see something like this, di ba? Parang ang sa dami na nag-aaway, pero makakita ng ganyan, nakakatuwa. Nakakatuwa kasi ang puro, ang ganda-ganda. Maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayo. Salamat po at naaliw ka sa akin, tatay. Bihira ang mga mama na naaliw sa akin. Salamat po.
Thank you, sir. Thank you po.
Ano po?
Idol namin kayo.
Ah, bakla po kayo dati? Anong parlor mo dati, tay? Idol niyo pala ako. Thank you. Kayo yung mga anak? Oy, thank you for bringing your parents here. Maraming salamat. Oh, ang saya. Okay. Hi, Mom. Wala pa akong sinasabi. May naririnig na ako sa gilid ko sabi, "Behave." Mag-hi lang naman po ako. Magbibigay po. Teka lang, basa yung kamay ko ng pawis. Magbibigay lang pugay lang ako sa madam namin. Po?
Want to hug you.
Really po.
Congratulations.
Thank you very much.
Miss this.
Thank you very much. Thank you very much for being here, for supporting me, for always messaging me. I super duper appreciate that.
TikTok tayo.
Ano po?
TikTok.
Magti-TikTok ta. Kinontent pa pala kami. Ah, sige. Tamang-tama, Ma'am Charo. Kasi, gagawin ko yun, i-challenge ko kayo isa-isa. Pag sinabi kong, huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw. Pagturo ko, kailangan dumance. Dumance. Anong favorite mo? Sa dinami-dami ng dance challenges na ginawa mo, Ma'am Charo, na ikinabibigla namin lahat. Ano doon ang favorite mo?
Ah, hindi ko na matandaan.
Hindi mo matandaan? So, gusto niya, nakakita na ba kayo ng Latin dance? Lately, hindi tayo masyado nakakakita ng Latin dance kasi puro hip-hop. Now, this is the perfect moment to give us a Latin dance number. Eto na siya, ha? Basta pag tinuro ko po kayo, pakitaan niyo lang sila ng Latin dance.
Ilabas na ang mga cellphone ito, ang ipapaviral natin tonight. Okay, ha? Yung joke dun sa jet ski, delete nyo yon. Ito ang pa-viral natin. Okay, 5, 6, 5. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka!
Shake it,
Shake it, shake it, shake it, shake it. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sumayaw ka.
Shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it.
Yes, Ma'am Charo! Thank you very much, Ma'am Charo. Diyos ko. Maraming maraming salamat po. Tignan, anak. Pakitaan mo kami ng hataw ng Bini. Ay! Maloy, Happy New Year! Ganon din ha, pag tinuro kita, itodo mo yung pinagmamalaki ng Bini. Let's go! Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka!
Shake it,
Shake it, shake it, oh, shake it, shake it. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw.
Shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it.
Hey, yes! Thank you so much.
Thank you po. Hi, everyone! Hi, mga kapamilya!
Ah, salamat. Tingnan mo na, pinasayaw pa natin ang Bini. O mag-enjoy ka na ulit doon, anak, ha? Tumawa ka lang dyan kahit hindi masyadong nakakatawa yung mga jokes. Padaanin nyo, padaanin nyo. Yes, yes. 5, 6. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw.
Shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it.
Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Hoy, naiinggit yung mga babae.
Shake, shake, shake it, shake it.
Yes! Donny Pangilinan, I love you. Thank you very much. Oh my God, si Bea Alonzo is here! Diyos ko! Bea, huli kitang nakitang sumayaw sa ASAP pa. Yan ang ate girl ko. She will be here for me. At feeling ko papayag siyang dumance. Ay, feeling ko tatayo si ate girl. Feeling ko talaga dadance siya. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka!
Shake it,
Shake it, let's go! Shake it, shake it! Yes! Ang tare. Pinagaluhan na lang kita ng kandila sa Pasko. Uy, nakakatawa. Huwag kayong loloko-loko. Binoto ko yan. Oo. Ay, Senator Bam, magandang gabi po!
Excuse me lang po, ah. Diyos ko. Oo, si Senator Bam. Oo, ang ganda ng kutis. Hello po. Ay, ang bango ng senador. Oh, ang gwapong senador. Aminin niyo, hindi lahat ng senador gwapo, di ba? Sir, magandang gabi po. Buti po pinaunlakan niyo po kami.
Congratulations, Viceganda at Regine Velasquez. Palakpakan naman natin!
Salamat. Nag-enjoy po ba kayo?
Yes, enjoy na enjoy yung asawa ko. Sayaw na sayaw kanina pa.
Buti naman po nag-enjoy kayo. Tama, paminsan-minsan mag-enjoy kayo dahil ang gulo-gulo nyo doon sa Senado. <laughs> Stress na stress kayo doon. Mag-enjoy kayo paminsan-minsan dito, di ba? At dahil dyan, sasayaw si Senator Bam. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw!
Shake it, shake it, shake it, shake it,
shake it. Huwag kang matakot sumayaw. Yes, Senator Bam, thank you po. Maraming salamat. Sir, mahal na mahal ko kayo. Binoto ko kayo sa Senado, pati sa barangay, binoto ko kayo kahit di ka kandidato. Oo, kahit sa chairman, lahat. Maraming salamat po. Mahal ko po kayo. Pag-asa namin kayo, mabuhay kayo. God bless you. Maraming salamat, JM. Kaya pwede ba kayong machika dito sandali? Oh, yeah. Oh, yes! Bumati ka naman, Fyang.
Hello po, everyone!
JM, bumati ka!
Hello po, everyone.
Oh, it's JM and Fyang's part na. Tayo ka na, JM. Wala tayong magagawa dyan. Sasayaw tayo. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka!
Shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it.
Ito pala ang totoong Elias eh. Sige, todo mo, JM! Todo mo!
Shake it, shake it, shake, shake, shake it.
Sumagot ka! Oh yes! Yes! Oh yes! Oh yes! Oh yes! Thank you very much! Maraming salamat. Thank you very much. Doc RFD. Andiyan pala yung self mo. Naka-outfit ka pa. Guest ka ba namin na? Bumati ka muna, Queen Dura. What's up, madlang people? Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Yes, yes, yes! Shake it, shake it! Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Grabe. I'm so happy to see you again, anak. I love you.